Tapos si Simple Win Kalandraka sa Florida yan mga kukok, USA mga kukok. Tapos yan si Celine Vlog, taga Cebu City yan mga kukok. Yan sila mga kukok, mga imported. Si Kuya Jukal, taga France yan siya mga kukok. Imported din mga kukok. Tapos si Ganda Barista, taga Quezon City. Si Sikbin, thank you.